Aries, ang pahiwatig ngayong ng iyong gabay kung may plano ka na gumawa ng negosyo, kung may sariling pera na gagawin na puhunan ay maganda, pero kung wala kang pera ay wala kang makukuhang suporta sa mga kapatid at mga magulang ang pahiwatig, kaya mag-ipon ka ng pera ang naaayon na gawin, at ngayong araw ay mas maganda na may pirmahan, kung ikaw ay maglalabas ng pera kahit na maliit na transaction, at iiwasan mo lang ay gumawa ng malayong biyahe kung pagkakakitaan pa rin ang pupuntahan ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may gustong may maghanap ng trabaho, dapat ay mas maaga sila sa pupuntahan para makaipon sila ng swerte sa gagawin, kaya bigyan mo ng advice ng mas maaga. Sa trabaho, ay manatiling masipag at maging mas masigasig sa mga ginagawa, at huwag kang gagawa ng mabilis na gagawin sa trabaho, nang hindi ka madalaw ng problema at mapintasan ng ilan sa iyong boss. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-five, number eleven at number nineteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin ka, ay maging maingat na laging may wise kang pagsasalita, basta ang iyong pagtitiwala ay maging mapanuri at ligtas ka sa makakausap, may good energy ka ng katalinuhan ngayong araw, ang gagawin mo sa ibang plano ay dapat mong ituloy, at baka ang swerte ng bagong other income ay magawa na ang pahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ka magpalabas ngayong araw nang makaiwas ka sa problema, dapat ay siguradong sigurado ka, lalo na kung may gagawing investment, at sa tahanan ang pahiwatig ay may dadalaw ng hangin ng karamdaman, kaya lubos na pag-iingat ang mga dapat na gagawin, nang makaiwas sa problema sa gastusan ayon sa Gabay Kalusugan. Sa trabaho, ay magsipag ka sa buong araw at huwag kang basta magtitiwala, ngayong araw sa ibang kasama sa trabaho. Dapat playing safe ka sa buong araw, nang wala kang makuhang problema kung maiiwasan ay makakauwi sa bahay na masaya.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na maliit na tampuhan, maging masaya ang aura mo sa pakikipag-usap sa minamahal, para ang senyales na suliranin ay hindi kayo mapasok at nang patuloy na maging masaya ang buhay pag-iibigan, para mapanatiling magbibigay ang gabay ng pag-unlad sa ikakabuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-seven at number ten at number thirty-three. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede ang iyong isipan ay maging mapanuri, na makaramdam ng pagdududa sa kausap, kaya oras na ganoon, ang maramdaman ay sa ibang araw mo gawin muli ang pakikipag-usap dahil senyales yun na may iba siyang balak na hindi naaayon sa iyong kagustuhan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging sigurista ka sa bago mong kakilala, pagpera na ang usapan ng makaiwas sa problema, at kung may oras ka pang extra ngayong araw, ay mamasyal kayo ng minamahal ang pahiwatig para maalisan kayo ng bad energy na inyong nakuha sa ibang tao na nakausap. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ngayong araw din ay may maganda kang enerhiya para sa pamilya, kaya kung may mga lakad ang ibang kapamilya, kung magagawa mong mabigyan kagad ng advice ay maayos na resulta ang pwede nilang magagawa. Sa trabaho, walang senyales na problema ang pwedeng mangyari, ang iyong kasipagan ay may pagkakataon ngayong araw, na mapansin na pwede kang hangaan ng ilan sa iyong superior, ang iiwasan mo lang ay magbigay ka ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, na hambog dahil siya ang pwede mong makaagaw sa pag-asenso ng posisyon sa trabaho. Sa pagmamahalan ay walang senyales na may dadalaw ng hangin ng suliranin, normal na masaya at maging sweet ka sa minamahal ng patuloy na laging may gabay, na mabibigyan ng pag-asenso sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color brown and color yellow, number ten, number thirty-two at number four.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may hinihintay kang pangako, o nagkaroon ng kasunduan ng nakaraan, ay huwag mong masyadong isipin, dahil ang kapalaran ang siyang gagabay kung matutuloy ng tuluyan ang kasunduan ang pahiwatig. Basta maniwala ka sa iyong ginagawa ay laging may aura na matutuloy, at ngayong araw ay umiwas ka muna sa usapang negosyo sa ibang tao, dahil wala kang buenas na araw sa ganoong deal, at may maganda ka namang aura na masaya pagkausap ang minamahal, ang pinapahiwatig na magbibigay ng positive energy ng kasipagan, at katalinuhan sa tahanan. Sa trabaho, ay bawal sa iyo muna ang paggawa ng tulong sa mga kasama sa trabaho, sa mga gawain nila o humingi ng tulong sa iyo ay dapat mong iwasan, dahil kukuhanan ka lang ng positive energy ng swerte sa mga dapat sa trabaho. Focus ka sa mga ginagawa at doon mo mararamdaman na masaya ang iyong buhay trabaho. At sa iyong pera ay bawal ka magpautang sa ibang tao. Sa pamilya ang unahin mong bigyan kung kailangan nila, at kung talagang may extra kang pera, nang patuloy na gumanda ang enerhiya ng pagkakaperahan sa tahanan. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, na magdadala ng swerte sa pamumuhay, at ikakaganda ng bawat kutis para sa inyong kalusugan ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number twenty, number thirty-six at number eight. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay wala kang dapat na pakisamahan sa mga makakausap o kung may pwedeng may bumisita sa iyo dahil walang dapat na itago, dahil may aura kang katalinuhan na magagawa mo ang nais mong gawin. Kung may deal ka ngayong araw, sa mga malayong lugar ay pwede mong gawin dahil may naghihintay naman na swerte sa mapupuntahan na makakatulong sa iyong gustong gawin sa pamumuhay ng ikakaasenso ang pahiwatig. Sa trabaho, ay may masayang araw ka basta hanggat nasa iyong isipan, na laging masipag ay siguradong may lalabas mo ang kahusayan, na makakakuha ng pansin sa mga boss, at pwedeng mapalapit ka na madatingan ng aumento sa sweldo ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, ay huwag ka magpapawala ng iyong pera, dahil may swerte ng pag-asenso ang hawak mong pera ngayong araw, kaya bawal ipamigay ang buenas mong pera ngayong araw. Sa pagmamahalan ay masaya at may magandang enerhiya, ang bawat puso ang masaya ninyo na laging pag-uusap, ay nagbibigay ng mga katalinuhan ng swerte sa inyong mga plano sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-five, number seventeen at number thirty-six. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pwedeng magkaroon ng usapan sa kamag-anak o pwede rin ay sa kapatid kung hihingan ka ng tulong para sa kanilang kailangan. Kung kayang tulungan, ay iyong gawin na masayang nakakatulong para ikaw ay mas mabalikan din ng kaligayahan sa pagkakakitaan ang pahiwatig. Kung may deal ka sa negosyo, kung may tiwala ka sa kausap, dapat ka pa ring maglihim ng ibang iyong kaalaman, para safe ka. Hayaan mo siyang mangapa sa ibang bagay ng iyong nalalaman, at doon ka makakagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Ang pahiwatig. Sa tahanan sa pamilya ngayong araw ang pahiwatig ay huwag magpabisita sa buong araw, nang makaiwas sa negatibong enerhiya ang tahanan, na magpapahina ng swerte sa iyong mga ibang plano na gagawin. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay gumawa ka ng masipag sa buong araw, nang makaiwas sa matang mapanuri ng may kataasan, ang ranggo sa iyo sa trabaho. Mag-focus ka sa mga ginagawa para ang may inggit sa iyo, ay manahimik dahil sa iyong katalinuhan sa gawain. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number thirty-one at number twenty. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, sa iyong pupuntahan na kakausapin ang kanyang kahusayan. Kung may sinabi ay iyo lang napakinggan, kung hindi mukursunada ay umalis kang masaya na magpaalam dahil may pagkakataon pa na muli kayong magkita. Pero kung okay sa iyo ang sinasabi ay dapat na magkaroon ng kayo ng kasunduan, na pwedeng ulitin ang pag-uusapan hanggang magkasundo kayo sa parehas ninyong gusto na magagawa ang pinapahiwatig, at ngayong araw kahit pa kamag-anak, at kahit naaayon ang kanyang mga sinasabi, kung ikaw ay may kakaibang nararamdaman na kinakabahan, ay tapusin mo ang usapan na maayos, basta huwag kang magbibigay ng pangako na ikaw ay makakatulong nang wala kang maging suliranin, sa bawat relasyon ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig kung may dumating na bisita, at may proposal sa family members sa isang pagnenegosyo, ay huwag nang bigyan ng pagkakataon kagad na magkaroon ng kasunduan, para walang mawala ng aura ng swerte sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad din ang senyales, ang pagiging maunawain mo sa mga kasama sa trabaho. Ngayong araw ang isa sa magpapasaya sa iyong mga gagawin, na mabibigyan ka ng pansin ng iyong mga boss, dahil sa iyong kasipagan sa mga ginagawa. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, ituloy mo ang laging madali kang kausapin, nang laging may unawaan na masaya at ikakasaya ng pag-iibigan, para makagawa ng masayang pag-asenso. At Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color blue number seventeen, number twenty at number thirty-four. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin na kamag-anak at mag-aalok sa iyo ng proposal na pag nenegosyo, ay dapat mong kausapin at pag-aralan ang kanyang inaalok dahil may potential naman na may aura na maganda para sa inyong dalawa kung magkakasundo kayong dalawa ang pahiwatig. At ngayong araw ay huwag ka muna tutulong sa ibang tao dahil magbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya, kaya dapat ka munang umiwas sa mga tao na tulong at tulong ang gusto sa buhay, at iwasan mo rin ang magbigay ng salita na ikaw lang ang aasahan ng ibang makakausap, dahil kukulitin ka nila pag ikaw ay nagsabi ng ganoon ang pahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ay wala ding magandang enerhiya sa miyembro, pwedeng makakuha ng kalungkutan kung gagawa ng transaction, kaya iyong sabihan na maging mas maingat sila sa kanilang gagawin sa buong araw para makauwi naman sila ng masaya, at sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya, kung magpapalabas ka at magbibigay ng good vibes sa pera ng lagi para sa tahanan. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang dapat ay maging mas masipag ka at laging masinop sa gawain, na importante na magpapasaya sa iyong araw sa trabaho.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mapagmasid ka, nang makita mo at mabigyan ng pansin na ano pa ang dapat mong gagawin sa ikakasaya ng pamilya, at magbibigay ang gabay ng mga biglaang swerte sa pamilya. At Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-five, number twenty-nine at number seven. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ay may senyales na magkakaroon ka na paparating na tulong financial sa mga taong nagmamahal sa iyong pamilya. Kung may kausap ka ngayong araw, may idea ka ng mga aura ng katalinuhan, kaya dapat ay ituloy mo ang nais mong magawa ngayong araw, dahil kung makakagawa kayo ng kasunduan, ay pwede kang kumita ng pera, at pagkakataon mo ngayong araw, na para makipag-usap sa mga kasama sa pamilya, para malaman mo kung dapat mo pang ituloy, o hindi, ang naiisip ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mo na mabigyan ang pamilya, kung may naiipon kang pera, nang tuloy-tuloy ang swerte mo sa pagkakaperahan, lalo nang kung may anak na may asawa, ay iyong bigyan kahit maliliit na halaga, ay kayang magbigay sa kanila, ng swerte sa kanya sa pagkakakitaan. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos, may senyales na dapat ay maging masinop ka sa mga dapat na gagawin para makuha mo ang tiwala ng ilan sa superior, ang pahiwatig, at baka siya ang iyong hinihintay para makatulong sa iyo sa pangarap na pag-asenso sa trabaho. At Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-two, number twenty at number nineteen. Capricorn, ngayong araw ang pinapahiwatig ay pag-iingat sa mga bagay na mga makakausap lalo na kung grupo sila, lakasan mo ang iyong pakiramdam, at talasan ang mata baka iisa lang ang kanilang plano na gustong gagawin, ang pahiwatig ng alam mo ang gagawin kung iiwas ka na ng tuluyan sa deal, at ngayong araw ay malakas ang aura mo ng iyong mga salita, gawin mo lang ang iba mong plano sa iyong isipan para makagawa ng ikakasaya mo ngayong araw. Ang iiwasan mo lang ay ang sumang-ayon ka kagad sa mga kapatid, kung may hinihiling sa iyo, para makaiwas ka sa mga biglaang suliranin, ang pinapahiwatig Sa miyembro ng pamilya ay bawal muna ang maglakbay sila sa malayong lugar, dahil pwede silang makakuha ng negatibong enerhiya na magbibigay ng kamalasan. Kung magagawa mo silang pigilan ay mas maganda, para sa kanila at sa iyong pamilya, at sa iyong pera ay pagsisinop ng pera sa buong araw, nang masinop ang swerte mong pera, na mga nagbibigay ng buenas sa iyo sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa boss mong babae na lagi kang gustong pagmasdan sa iyong mga ginagawa. Kung magagawa mo maayos ang gawain at baka ikaw naman ay makakuha ng lihim na paghanga sa iyong trabaho. At Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number eight, number fourteen at number twenty-five. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan na isang pagkakakitaan, ay unahin mo muna ang kagustuhan na hiling sa iyo ng pamilya, dahil sila ang mas magbibigay sa iyo ng aura ng swerte sa mga gagawin at saka mo puntahan ang pakikipag-usap ng makagawa ka ng maayos na deal ang pahiwatig. At ngayong araw kung may biglaan may maghihingi ng tulong sa iyo, kahit ano pang klase ay huwag mong gagawin na makatulong, dahil isa pa sila na gagawa sa iyo ng kalungkutan, kaya dapat kang umiwas sa mga ganoong tao ngayong araw. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan. Ang pahiwatig ay mag-isip ka pa ng mas naaayon na plano sa mga kagustuhan ng iyong minamahal, lalo na kung gagawa ng pagkakakitaan, dahil hangga't gumagawa kayo ng plano ay lalong may gabay kayo sa mga gagawin. Sa trabaho, ay maganda ang araw mo ang pahiwatig kaya patuloy ka maging masipag, at huwag madaling mainis ngayong araw, para maging masigla ang iyong araw sa paggawa na mapapansin ng ibang superior na okay kang magtrabaho. At Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-two, number twenty-five at number eighteen. Pisces, ang pahiwatig ay may magpapasaya na ikaw ay may matatanggap na magpapasaya sa iyong pamilya. May swerte ka naman sa mga maliit na transaction kaya dapat mong gawin, dahil kung iyong makakabisado ay pwedeng paulit-ulit na iyong magawa. At ngayong araw ay maganda ang may mahabang oras sa pamilya, na kayang magbigay ng mga good energy ng swerte sa inyong mga balak na plano na gagawin, ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera, kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang mabigyan mo siya ng buenas mong pera, para siya ay laging may gabay ng swerte sa pagkakaperahan, ganoon din ang minamahal para mas gaganda ang grasya sa tahanan ng pagkakakitaan. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ay huwag nang patuloyin, na umalis kung hindi makakauwi sa gabi ngayong araw, para makaiwas sila sa mga hindi inaasahang mag-iipon para sa ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho, dapat lang ay umiwas kang malate at iiwasan mo rin ang kasama sa trabaho, na mahilig mangutang, dahil gastos ang iyong makukuha kung ikaw ay makikisama sa kanya ngayong araw. At Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-five, number ten at number thirty-two.